Magandang umaga sa inyong lahat. Ito po ang aking ipapakita sa inyo na mga, mga bagong mutya na aking nakikita. Ito po ang suka. Kaya susuriin po natin to ang nakikita kong mga mutya na galing nga ng kalikasan. Ito po yung mais na na video ko na nung isang araw. Kaya susuriin natin kung tunay ba ito siya. Kaya testing po natin sa suka pag ito ay kumu kumulo. May, pasili may posibilidad na tunay po siya na mutya. Kasi kung hindi po siya magpapakita na bumubula po ang suka, kung hindi po kung hindi po bumubula, hindi po siya tunay. Kaya testing po natin tong mutya ng mais na galing po ito sa bibig ng bata kasi nag kumakain po kasi siya ng mais, kaya ito po ay nakagat niya. Dumudugo po ang ngipin niya nung nakita ko niya na naidura. Kasi nagtaka ako na akala ko ngipin niya ang nalaglag. Yun pala ay kakaiba. Maganda, maganda po siya. Kung anong hugis ng mais, ganun din ang hugis nito. Na naging mutya. Kaya di natin patatagalin, titingnan po natin.
Meron siyang bula, napaka ano, napaka pino. Napaka pino po ang bula ng mutya ng mais. Kaya akala mo yung mga ano. Kaya ito naman ang nakita ko noong Biyernes ng hapon. Mutya ng kasoy, buto ng kasoy. Napakaganda nito. Mutya ng kasoy. Kasi naano ko to eh, naapakan ko to. Nung naapakan ko kasi sobrang putik nga. Napansin ko na sobrang puti. Pag kuha ko na, nakita ko na hugis man, hugis na kasoy. Nung linisan ko ang tigas. Maganda, mga nagta-transparent po.
Kunin mo sukli ah. Huwag ka na sigaw.
Kaya testing din natin to sa suka i para malaman kung ito ay tunay na mutya ng kasoy o ito din ay kung buhay. Ayan po, malakas po siya na nakita yung bula. Nagpapatunay po ay tunay at saka buhay na mutya ng kasoy. Ganda, ganda po ang kulay niya nang nababad siya ng ano, ng suka. Babaliktarin po natin. Kung nakita yung buto ng kasoy na sobrang puti, kung i i-ano ko sa tatakpan ko ang liwanag ng ng liwanag, nagre-reflex po ang kulay ng balat ko sa doon sa buto ng kasoy. Kaya ayan po, thank you po sa panonood, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comment. Ingat po tayo lahat. Napatunayan po natin na buhay po ang buto ng kasoy at saka talagang tunay na buto na nagiging bato ang buto ng kasoy.